Si Alfonso Capone ay ipinanganak sa Brooklyn noong eighteen ninety-nine, anak ng mga Italyanong imigrante. Bagamat isa siyang mabuting mag-aaral, ang kanyang magulong pag-uugali ang nagdulot ng kanyang pagkakatalsik mula sa isang Katolikong paaralan sa edad na labing apat matapos suntukin ang isang guro. Nagsimula siyang gumawa ng mga simpleng trabaho, ngunit ang kanyang tadhana ay hindi ang katapatan, kundi ang krimen at kapangyarihan. Lumaki siya sa isang kapaligiran kung saan ang mga Italyanong imigrante ay tinitingnan ng may pagdududa at sa kabila ng paglipat ng kanyang pamilya sa isang mas magandang lugar upang ilayo siya sa masasamang impluensya, ang batang si Al ay nahalina sa mundo ng krimen. Nagbago ang kanyang buhay nang makilala niya si Johnny Torrio, isang gangster na kumupkop sa kanya. Si Torrio, nakilala sa kanyang kombinasyon ng diplomasya at karahasan, ang nagturo sa kanya ng mga patakaran ng mundo ng mga kriminal. Mabilis na natuto si Capone at isinabuhay ang pilosopiya na mas marami kang makukuha sa isang mabait na salita at isang baril kaysa sa salita lamang. Bilang protektado ni Torrio, nakilala siya sa mafia ng New York habang nagtatrabaho para kay Frankie Yale. Sa panahong ito, sa edad na labing walo, nakuha niya ang kanyang sikat na palayaw, Scarface. Isang gabi, matapos magbigay ng isang mapanirang komento sa kapatid na babae ng isang gangster na nagngangalang Frank Galluccio, ginantihan siya nito ng tatlong hiwa sa mukha sa gitna ng isang away. Bagamat gustong maghiganti ni Capone, pinilit siya ng kanyang amo na humingi ng tawad. Mula noon, sinubukan niyang itago ang kanyang mga peklat na labis siyang kinamumuhian. Noong nineteen eighteen, pinakasalan niya si Mary Coughlin at nagkaroon sila ng nag-iisang anak na si Albert. Makalipas ang isang taon, tinawagan siya ni Torrio para samahan siya sa Chicago, isang lungsod na kontrolado ni Big Jim Colosimo. Sumali sila sa kanyang grupo upang ayusin ito muli, ngunit tumindi ang tensyon sa pagdating ng Ley Seca o Prohibition. Nakita ni Torrio ang isang magandang pagkakataon sa pagpupuslit ng alak, ngunit tumanggi si Colosimo. Hindi nagtagal, pinaslang si Colosimo at bagamat si Capone ay naging suspek, walang napatunayan. Kinuha ni Torrio ang kontrol na nagpasimula ng isang digmaan ng mga gangster na walang katulad. Matapos makaligtas sa isang tangkang pagpatay, limang taon na ang lumipas, nagretiro si Torrio at ipinasa ang negosyo kay Capone. Sa edad na twenty-six lamang, siya ang naging pinuno ng pinakamakapangyarihang organisasyong kriminal sa Chicago, ang Chicago Outfit. Mabilis na pinatatag ni Capone ang kanyang kapangyarihan. Nagsimula ng isang digmaan na sa loob lamang ng wala pang isang taon ay nag-iwan sa kanya bilang hindi mapag-aalinlangan ng hari ng Chicago.
matapos puksain o isanib ang halos lahat ng kanyang mga karaybal maliban sa gang ni Bugs Moran. Naging isang personalidad siya sa media, gumagastos ng milyon-milyon sa mga suhol sa mga pulis, hukom at politiko na nagbigay sa kanya ng proteksyon. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang isang tagabigay ng tulong sa publiko, isang simpleng negosyante na tumutugon sa pangangailangan para sa alak. Ang kanyang imahe sa publiko ay isang komplikadong halo ng karahasan at pagkakawanggawa. Sa panahon ng Great Depression, nagbukas siya ng mga soup kitchen na nagpakain sa libu-libong nangangailangan. May mga naiuugnay sa kanyang mga gawa para mapabuti ang kanyang imahe tulad ng pagpapakilala ng mga expiration date sa gatas. Siya ay kinatatakutan at kasabay nito ay minamahal. Isang sikat na anti-hero na laging eleganteng manamit. Noong nineteen twenty-nine, ang mundo ng krimen sa Chicago ay nahahati sa pagitan ng South Side Gang ni Capone at ng North Side Gang ni Bugs Moran. Ang alitan, na ilang taon lang nagaganap, ay umabot sa sukdulan. Nagpasya si Capone na bigyan ito ng isang tiyak na katapusan. At noong gabi ng Febrero fourteen, nineteen twenty-nine, nag-organisa siya ng isang madugong patibong. Nagpakalat siya ng chismis tungkol sa isang kargamento ng alak upang maakit ang mga tauhan ni Moran sa isang garahe. Pagdating doon, ang mga tauhan ni Capone na nagpanggap na mga pulis ay kinuha ang kanilang mga armas at pinatayo sila sa pader. Inubos nila ang laman ng kanilang Thompson submachine gun sa pitong tauhan ni Moran at tumakas. Si Moran, ang pangunahing target,
Nakaligtas dahil huli siyang dumating.
Ang pangyayari na naging kilala bilang ang Saint Valentine's Day Massacre, at bagamat hindi napatunayan ang pagkakasangkot ni Capone, pinatatag nito ang kanyang ganap na kapangyarihan dahil si Moran ay tuluyang nanghina. Hindi doon natapos ang kanyang kalupitan. Nang matuklasan niyang tatlo sa kanyang mga pinagkakatiwalaang tauhan, sina Scalise, Anselmi at Ginta,
ay nagpaplanong ipagkanulo siya.
Nag-organisa si Capone ng isang hapunan. Pagkatapos ng salo-salo, nagpanggap siyang bibigyan sila ng regalo, ngunit sa halip ay ibinunyag niya sila bilang mga traidor. Pinahawakan niya sila sa kanyang mga tauhan at siya mismo ang humampas sa kanila hanggang sa mamatay gamit ang isang baseball bat. Sa parehong taon, kasama ang iba pang mga gangster, itinatag niya ang National Crime Syndicate, isang samahan upang organisahin ang krimen sa buong bansa. Ngunit ang nineteen twenty-nine din ang naging simula ng kanyang pagbagsak sa pagdating sa Chicago ni Eliot Ness, isang ahente ng Bureau of Prohibition. Nangako si Pangulong Herbert Hoover na ipapakulong si Capone at si Ness ang naatasang gawin ito. Pagdating niya, napagtanto ni Ness na ang korupsyon sa pulisya ay laganap, kaya't bumuo siya ng isang maliit na grupo ng mga ahenteng hindi masusuhulan.
Ang kanilang layunin ay sirain ang mga negosyo ni Capone upang matuyo ang kanyang daloy ng pera para sa mga suhol. Nagsimula silang magsagawa ng mga raid sa kanyang mga distilleries at breweries na ginagabayan ng impormasyong nakuha mula sa mga natap na telepono. Nang subukan silang suhulan ng mga tauhan ni Capone, ngunit nabigo, binansagan sila ng media bilang The Untouchables. Bagamat ang kwento ni Ness ay naging alamat, ang kanyang mga aksyon ay nagsimulang magbigay diin kay Capone. Ang karahasan ni Capone ay nakakuha ng masyadong maraming atensyon na naglagay sa panganib ng buong mafia. Hiniling ng kanyang mga kasamahan na makipag-ayos siya kay Moran at pansamantalang umiwas sa mata ng publiko. Pumayag si Capone at umamin sa isang mas maliit na kaso ng pagdadala ng armas at nakulong ng sampung buwan. Gayunpaman, pagkalabas niya, lalong lumala ang sitwasyon. Patuloy na pinupuntirya ng mga Untouchables ang kanyang imperyo at natagpuan ng gobyerno ang kanyang tunay na kahinaan, ang mga buwis. Isang batas noong nineteen twenty-seven ang nag-oobliga na ideklara kahit ang mga kita mula sa mga iligal na gawain. Bagamat magaling si Capone sa money laundering, isang investigador mula sa Treasury, si Frank J. Wilson, ang nag-ukol no panahon upang masusing suriin ang milyon-milyong dokumento. Sa wakas, natagpuan niya ang ilang resibo sa pagsusugal na direktang nag-uugnay kay Capone sa mga hindi idineklarang kita, ang ebidensyang kailangan nila para kasuhan siya sa krimen na walang sino man ang nakakatakas, tax evasion. Noong October seventeen, nineteen thirty-one, si Al Capone ay napatunayang nagkasala sa limang kaso ng tax evasion at sinentensyahan ng eleven years pagkakakulong bukod pa sa malaking multa. Naging posible ang hatol dahil sa pagtataksil ng isa sa kanyang mga abogado
na nakipagtulungan sa gobyerno upang maintindihan ang kanyang mga talaan ng pananalapi.
Unang ipinadala si Al Capone sa bilangguan ng Atlanta kung saan sinubukan niyang ipagpatuloy ang pamumuno sa kanyang imperyo. Gayunpaman, noong nineteen thirty-four, inilipat siya sa federal na bilangguan ng Alcatraz, isang lugar kung saan walang nakakatakas at walang anumang mga pribilehiyo. Sa Alcatraz, ang kinatatakutang si Scarface ay naging isang ordinaryong bilanggo na lamang, ang bilanggo bilang eighty-five. Inalisan ng kapangyarihan, nagtrabaho siya sa labanderya at tiniis ang mga panunukso ng ibang mga preso na tinatawag siyang ang Italiano na may walis. Ngunit ang kanyang tunay na pagdurusa ay ang syphilis, isang sakit na nakuha niya ilang taon na ang nakalipas at dahil sa kanyang takot sa mga ineksyon ay hindi niya kailanman ipinagamot. Lumala ang sakit ng walang kontrol At lubhang napinsala ang kanyang pisikal at mental na kalusugan. Matapos ang ilang taon sa ospital ng bilungguan, pinalaya siya noong nineteen thirty-nine. Nakitang-kita ang epekto ng malubhang demensya. Paglabas niya mula sa Alcatraz, isa na lamang siyang anino ng dati niyang pagkatao na may pag-iisip ng isang pitong taong gulang na bata. Bangkarote at umaasa sa kanyang mga kapatid. Nagretiro siya sa kanyang ari-arian sa Miami Beach kung saan niya ginugol ang kanyang mga huling araw sa pangangalaga ng kanyang asawa, anak at mga apo. Noong January twenty-five, nineteen forty-seven, sa edad na forty-eight, namatay si Al Capone dahil sa isang pagdurugo sa utak. Inilibing siya sa Chicago
sa ilalim ng isang lapida na may nakasulat na,
"Aking Jesus,
kaawaan mo ako."